Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong nga adlaw. Naguba nga transformer sa Alijis Substation ang posible mga duha pa ka semana antes nga maislan. Gani subong pa lang nagapangayo na sang pasaylo ang Negros Power. Posible nga magapatuman sang manual load dropping ukon ang bulos-bulos nga pag-brownout. Yari ang report. Ginhingagaw na lang kaina sang store staff nga masaylo ang mga supply sang frozen products sa ila nga warehouse bangod halin kagab-i wala gihapon nabalik ang ila power supply. Sa kilid lang sang baligyaan ang naguba nga transformer sa sulod sang anay Ceneco substation sa Barangay Alijis, resulta sang pag-brownout halin kagab-i. Ginsiling ni Jeannie Tayo, indi nila sigurado kon san-o mabalik ang supply sang kuryente. Amo ang ginpakamaayo nila nga buhinan ang ila produkto agod indi magkalapan-os.
Na, nga balik-balik, ni kung san-o masiga, ibalik naman, kanugon sa
Kaya anong plano kuno sang, ano, sang store anay?
Kaya ang plano sang opisina nga ang mga humok namon nga stock, ano lang anay, sir, ipabalik sa planta kay may storage to yung may generator.
May losses na, wala pa?
Oh, actually, wala pa man, hindi bago pa man lang.
Ang tupad nga baligyaan sang manok wala naman maka-operate bangod indi magamit ang ila nga rotisserie kag mga electric oven. Pila sa mga magagmay nga negosyante ang nagakabalaka man bangod nagakadula-dula ang supply sang kuryente humalin kahapon. Patag sang pamunuan sang Negros Power nga amo karon nagadumala sang distribution utility, kinahanglan makaayo ang mga feeder sang substation kag maislan ang nagtagas nga transformer sa substation. Ginsiling ni Chief Operations Officer Engineer Bailey Del Castillo, mahimo maglawig sa duha ka semana antes tigayon nga mabalik sa normal ang supply sang kuryente. Ini samtang ginhihikot sa mga lineman ang paglatag sang line feeder nga magaangot sa malapit nga feeder sang Murcia Substation.
We need to extend a long line around 7 kilometer. So it will take us around 24 hours to complete the line work. So malaki ito nga trabaho. For customers, please, we ask for your understanding. Thank you really for understanding us. We are 21 days right now and in progress.
Iga-monitor sang distribution utility ang mga feeders para mapaiway ang overloading, samtang ginapatuman ang manual load dropping ukon ang mano-mano nga pagbuhin sang power supply nga igasaylo sa mga apektado nga feeders ukon areas para mapahaganhagan ang lapnagon nga power outages.
Kasi kung wala nang available capacity, we need to drop the load Para hindi ma-collapse, para hindi mag-collapse ang buong system. So there will be area ba hindi na malaki or a few customers. Unahin namin yung may generator. Hindi naman natin i-interrupt yung barangay, but if yung mga customers natin nga may generator, we will inform them in advance nga.
Ang tagdumalahan sang Negros Power ang nagapangayo sang pasaylo sa mga konsumidor samtang ginaamat-amat nila ang pagkaayo sa mga daan kag defective na nga mga equipment kag pasilidad sang Ceneco. Ang Customer Care Center nagpahamtang naman sang dugang nga mga helplines nga sarang maghatag atensyon sa mga concerns sa mga konsumidor. Nico Delfin para sa Digicast Negros.